Isipin mo ang isang espiritual na labanan na may kosmikong sukat na may kinalaman sa katawan mismo ng isa sa mga pinakaprominenteng lalaki sa Bibliya, si Moises. Bakit kaya si Satanas ay magkakaroon ng ganitong interes na makuha ang katawan ng dakilang propetang ito ng Diyos? Ano kaya ang napakaspesyal kay Moises na pumukaw sa kasakiman ng masama? At ang pinakanakakagulat, bakit pinayagan ng Diyos na si Satanas ay maglaban para sa katawan ng kanyang lingkod? Sa video natin ngayon, ating tatalakayin ang lahat ng ito at marami pa. Hindi ka lang lalabas dito na may mas malinaw na pagkaunawa sa Bibliya, kundi pati na rin ng isang malaking aral mula sa Diyos na tatalakayin natin sa dulo ng misteryong ito. Halika at sumama sa akin sa pag-unawa ng higit pang kaalaman sa Bibliya para maunawaan natin kung bakit nilabanan ni Satanas ang katawan ni Moises. Kailangan muna nating kilalanin kung ano ang nagpapahalaga sa lider na Hebreong ito bilang isang makabuluhang figura sa kasaysayan ng Bibliya. Si Moises ay isa sa mga pinakatanyag at makapangyarihang mga tauhan sa buong banal na Bibliya. Pinili ng Diyos mula sa sinapupunan ng kanyang ina. Siya ay nagkaroon ng buhay na puno ng mga pambihirang kaganapan na nagpatibay sa kanya bilang isa sa mga pangunahing pinuno ng bayan ng Israel. Isinilang sa gitna ng malupit na pag-uusig ng Paraon laban sa mga Hebreo, si Moises ay iniligtas mula sa mga tubig ng Ilog Nilo at inampon ng mismong anak na babae ng pinuno ng Egypt. Ang pagkilos na ito ng Diyos ay nagbigay daan para lumaki ang bata sa loob ng palasyo na nagkakaroon ng akses sa edukasyon at mga pribilehiyo ng maharlika. Gayunpaman, sa edad na kwarenta, gumawa siya ng desisyon na magbabago ng takbo ng kanyang buhay. Pinili niyang talikuran ang pribilehiyong kinalalagyan sa Ehipto at makibahagi sa hirap ng kanyang inaaping bayan. Ang kilos na ito ng tapang at pananampalataya ang tumatak bilang kanyang kapalaran bilang tagapagpalaya na pinili ng Diyos. Matapos patayin ang isang Ehipsyo na nananakit sa isang Hebreo, tumakas siya sa disyerto ng Midian kung saan siya nanirahan ng apat na pung taon, inaalagaan ang mga kawan ng kanyang biyenan na si Jethro. Sa tahimik na kapaligiran na iyon, natanggap niya ang banal na pagtawag mula sa nag-aapoy na palumpong na isinugo ng Diyos upang harapin ang Paraon at palayain ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Sa kapangyarihan at mga himala na ipinagkaloob ng Diyos, hinarap ni Moises ang makapangyarihang pinuno ng Ehipto Dumaan sa mga kakaibang salot hanggang sa sumuko ang Paraon at payagan ang pag-alis ng bayan ng Hebreo. Pinangunahan ni Moises ang pagtakbo ng karamihan, nasaksihan ang kamanghamanghang pagbubukas ng Dagat na Pula na kumitil sa mga puwersa ng Ehipto. Pagkatapos ng paglaya ng bayan, ginabayan ni Moises ang mga Israelita sa disyerto, natanggap ang sampung utos mula sa Diyos sa bundok Sinai. Naging dakilang tagapagbigay ng batas at propeta ng Israel, itinatag ang mga batas at alituntunin na magpapamahala sa piniling bayan. Ang kanyang pamumuno at malalim na koneksyon sa kataas-taasang Diyos ang nagbigay sa kanya ng mataas na respeto at autoridad. Kahit sa harap ng maraming pag-aalsa at mga hamon sa paglalakbay sa disyerto, nanatiling tapat si Moises sa kanyang misyon, patuloy na namamagitan para sa bayan at sa kaugnayan nila sa Diyos. Ang kanyang pasensya, karunungan at determinasyon ay naging pangunahing sangkap sa pagsasama-sama ng bansang Israelita. Nakarating sa pintuan ng lupang pangako, nabigyan ng pagkakataon si Moises na makita ang Canaan mula sa malayo, ngunit hindi siya pinayagang pumasok. Pagkatapos ng isandaan at dalawampung taon ng buhay, ang dakilang propeta ay pumanaw, ngunit ang kanyang kamatayan ay isa sa mga pinakamisteryoso sa Bibliya. Ngayon na alam na natin kung sino si Moises at kaunting bahagi ng kanyang buhay, nandito na tayo sa bahaging nais nating pag-usapan. Bakit nga ba lumaban si Satanas para sa katawan ni Moises pagkatapos ng kanyang kamatayan? Ngayon, tatalakayin natin ang tatlo posibleng sagot para malutas ang misteryong ito at gusto kong mag-iwan kayo ng komento kung alin sa tingin ninyo ang tunay na nangyari. At pagkatapos, ibibigay ko rin ang aking opinyon. Sagot isa, ang nakatagong kapangyarihan. Sa pagsusuri ng interes ni Satanas kahit pagkatapos ng kamatayan ng propeta, isa sa mga pangunahing sagot na lumitaw ay ang paniniwalang mayroong isang uri ng nakatagong kapangyarihan sa katawan ni Moises. Si Moises ay hindi isang pangkaraniwang tao. Siya ay pinili ng Diyos upang magsagawa ng mga makapangyarihang gawain at mga himala sa kanyang pangalan. Kaya naman, makatwirang isipin na si Satanas ay naghihinala na ang katawan ni Moises ay maaaring maglaman ng isang uri ng biyaya, autoridad o espesyal na impluensya na maaari niyang kunin at gamitin para sa kanyang sariling masamang layunin. Marahil iniisip ng masama na sa paanuman ang katawan na iyon ay nagtataglay ng mga lihim o kapangyarihang supernatural na, kung mababastos, ay maaaring gamitin upang linlangin at ilihis ang mga tao mula sa tunay na landas ng Diyos.
Pagkatapos ng lahat, si Satanas ay ang ama ng kasinungalingan at palaging naghahanap ng mga paraan upang sirain ang gawa ng makapangyarihang Diyos. Ang ikalawang posibleng sagot ay pigilan ang muling pagkabuhay ni Moises. Isa pang posibleng dahilan para sa interes ni Satanas sa katawan ni Moises ay ang takot ng masama na ang katawan na iyon ay maaaring muling buhayin ng Diyos. Si Moises ay isa sa mga pinakamalapit na tao kay Jehova na direktang tumanggap ng kanyang mga batas at mga kautusan. Ang epekto ng muling pagkabuhay ni Moises ay magiging malaki para sa bayan ng Israel at para sa buong komunidad ng mga tapat. Kung si Moises, na siyang nanguna sa bayan sa disyerto at tumanggap ng sampung utos, ay mabuhay muli, siya ay magiging isang makapangyarihang simbolo ng katapatan ng Diyos at ng kanyang kapangyarihang magtagumpay laban sa kamatayan. Si Satanas, sa pagsisikap na pigilan ang muling pagkabuhay ni Moises, ay naghangad na hadlangan ang planong iyon ng Diyos at pigilan ang potensyal na epekto ng muling pagkabuhay ni Moises sa mga Israelita. Kung magagawa ni Satanas na pigilan ang muling pagkabuhay ni Moises, maaari niyang panatilihin ang mga tao sa landas ng pag-aalinlangan at kawalan ng pananampalataya. Sa paghadlang sa kaganapang ito, inaasahan ni Satanas na mapanatili ang sangkatauhan sa isang estado ng kadiliman at pagkakahiwalay sa banal. Ang labanan para sa katawan ni Moises, tulad ng isinasaad sa epistula ni Judas, ay nagpapakita ng pakikibaka sa pagitan ng mga puwersa ng kabutihan at kasamaan at nagpaalala sa atin na ang pananampalataya ay laging nasa ilalim ng pag-atake. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa kaganapang ito, nais ni Satanas na masira ang banal na plano ng kaligtasan. Marahil ay pinaghihinalaan ni Satanas na si Moises ay maaaring itakda upang gumanap ng isang mahalagang papel sa mga huling kaganapan ng kasaysayan, tulad ng ipinropesiya sa mga kasulatan. Sa ganitong paraan, ang masama ay magkakaroon ng lahat ng interes na pigilan ang katawan ng dakilang propeta mula sa pagiging kontrolado ng Diyos upang maiwasan ang kanyang muling pagkabuhay at pagbabalik sa aktibong papel. At ang ikatlo at huling sagot na siyang pinakakilala sa kasalukuyan ay sirain ang Israel. Sa mga teorya na nagtatangkang ipaliwanag ang matinding interes ni Satanas sa katawan ni Moises, isa sa mga pinakanakakabagabag ay ang posibilidad na ang masama ay nagnanais dungisan ang mga labi nito upang ilihis ang bayan ng Israel mula sa tunay na pagsamba sa Diyos. Si Moises ay higit pa sa isang pinuno para sa bayan ng Israel. Siya ay isang idolo, isang pangunahing figura sa salaysay ng paglaya mula sa Ehipto at sa pagtatag ng batas. Kung magagawa ni Satanas na sa anumang paraan ay siraan o sirain ang pamana ni Moises, maaari niyang ilihis ang atensyon ng bayan mula sa mga prinsipyo na itinakda ni Moises na nagtutulak sa kanila sa idolatriya at pagsamba sa mga maling Diyos. Alam ni Satanas na ang pagkakalaglag ng katawan ni Moises sa maling mga kamay ay maaaring magdulot ng malubhang kahihinatnan para sa bansa ng Israel na pinapaboran ang pagpupuri sa isang bagay na iba sa Diyos. Ang pagdurog sa katawan ni Moises ay magiging isang estratehiya ni Satanas upang lumikha ng mga idolo at pagsamba sa mga material na bagay. Kung ang katawan ay ipinakita o ginamit para sa mga ritual, maaaring ito ay maging isang simbolo ng idolatriya. Ang ganitong uri ng pagdurog ay magkakaroon ng malakas na epekto sa emosyonal at espiritual na aspeto ng mga Israelita na makakapagpalayo sa kanila kay Jehova at sa mensahe na kinakatawan ni Moises. Bukod dito, ang pagsamba sa mga relikya o labi ay maaaring lumikha ng isang kultura ng pamahiin at mga mito, mga elemento na salungat sa esensya ng pananampalatayang Hudyo na nagbibigay diin sa pagsamba sa isang natatangi at hindi nakikitang Diyos. At ako sa totoo lang, mas naniniwala sa ikatlong sagot na ito. Ano ang kinalabasan ng laban ni Satanas at ano ang nangyari sa kanyang pagtatangka na makuha ang katawan ni Moises? At bakit pinayagan ng Diyos si Satanas na makipagtalo sa katawan ng kanyang lingkod? Sasagutin ko ang lahat ng mga katanungang ito ngayon. Ang kinalabasan ng laban ni Satanas para sa katawan ni Moises ay makikita sa isa sa mga pinakamaiikling liham sa Bagong Tipan, ang Aklat ni Judas, sa talata nuwebe. Sa talatang ito, sinasabi na ang Arkanghel Miguel ay ipinadala ng Diyos upang pigilan si Satanas sa kanyang pakay. Kaya't hinarap ni Miguel si Satanas tungkol sa pag-aagawan sa katawan ni Moises, ngunit hindi siya gumamit ng mga mapang-insultong salita o direktang hatol. Sa halip, simpleng sinabi ni Miguel, "Sawayin ka nawa ng Panginoon." Ipinapakita ng mga kasulatan na sa kabila ng mga pagsusumikap ni Satanas na angkinin ang katawan ni Moises, hindi siya nagtagumpay sa kanyang pakay. Ang Arkanghel Miguel, isa sa mga pangunahing mensahero ng langit, ay humarap ng direkta upang pigilan ito. Hindi isinasalaysay ng Biblia ang eksaktong mga detalye ng nangyari sa labanan sa pagitan ng Arkanghel Miguel at Satanas.
Gayunpaman, malinaw na hindi nagtagumpay ang masama sa kanyang layunin na makuha ang katawan ni Moises. Pinrotektahan ng Panginoon ang isa na naging tapat sa kanya sa buong buhay niya dito sa mundo. Ngayon, maaring tanungin mo kung alam ng Diyos na hindi magtatagumpay si Satanas, bakit pinayagan niya na makipagtalo si Satanas sa katawan ng kanyang lingkod? Mahalaga na kilalanin na may mas malaking plano ang Diyos at madalas na pinapayagan niyang mangyari ang mga tunggalian upang ipakita ang kanyang kapangyarihan at karunungan. Sa pagpapahintulot kay Satanas na makipagtalo para sa katawan ni Moises, ipinapakita ng Diyos na siya ay pinakamataas at na, kahit sa pinakamadilim na mga sandali, ang kanyang kapangyarihan ay nananatiling pinakamataas. Ang isa pang dahilan kung bakit pinayagan ng Diyos ang labanan ay maaaring may kinalaman sa proteksyon ng pamana ni Moises. Si Moises ay isa sa mga pinakadakilang propeta ng Lumang Tipan at may mahalagang papel sa kasaysayan ng bayan ng Israel. Kung nakamit ni Satanas ang kanyang layunin na sirain o gamitin ang katawan ni Moises upang makaimpluwensya sa negatibong paraan ang bayan, ito ay maaaring magkaroon ng napakasamang epekto sa pananampalataya at pagsamba sa Diyos. Sa pagpapahintulot sa labanan, ipinakita ng Diyos na poprotektahan niya ang pamana ni Moises at pipigilan ang anumang pagtatangka ni Satanas na sirain ito. Ngayon, para sa panghuli, ipapakita ko sa iyo ang aral na iniwan sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng kwentong ito. Hinihiling ko na magbigay ka ng buong atensyon at alisin ang anumang uri ng distraksyon sa oras na ito at magtuon lamang dito. Ang aral na iniwan sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng pagtatalo sa pagitan ni Satanas at ng Arkanghel na si Miguel para sa katawan ni Moises ay isang makapangyarihang paalala tungkol sa kahalagahan ng integridad espiritual at paggalang sa autoridad ng Diyos. Ang kwentong ito ay nagbibigay sa atin ng maraming mahahalagang leksyon para sa buhay Kristiyano at sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Una, ang mismong pagtatalo ay paalala na ang kaaway ay palaging naghihintay, naghahanap ng mga pagkakataon upang ilihis ang mga tao mula sa landas ng pananampalataya at katotohanan. Nais ni Satanas na gamitin ang katawan ni Moises para sa mga layunin na tiyak na magdudulot ng pagkalito sa mga tao ng Israel, marahil sa pamamagitan ng paglikha ng idolatriya o pagdududa sa kabanalan ni Moises. Ipinapakita nito na dapat tayong palaging maging mapagbantay dahil ang kaaway ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang magdulot ng pinsala sa ating pananampalataya. Pangalawa, ang tugon ng Arkanghel na si Miguel sa simpleng pagdeklara, naway sawayin ka ng Panginoon, ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtitiwala sa autoridad ng Diyos sa lahat ng sitwasyon.
Si Miguel, isa sa pinakamakapangyarihang mga anghel, ay hindi nangahas magdala ng direktang paghatol laban kay Satanas. Sa halip, iniwan niya na ang Diyos ang magiging pinakamataas na hukom. Ipinapakita nito sa atin ang kahalagahan ng kababaang loob at ang pangangailangan na hanapin ang hustisya ng Diyos kaysa kumilos ng mag-isa. Sa mga panahon ng pag-aaway o pagsubok espiritual, dapat tayong magtiwala na ang Diyos ang panghuling pinagmulan ng hustisya at kapangyarihan. Pangatlo, ang katotohanan na inalagaan ng Diyos ang katawan ni Moises at pinrotektahan ito mula sa anumang uri ng pang-aabuso o maling paggamit ay nagpapakita ng dedikasyon ng Diyos sa kanyang mga tapat na lingkod. Si Moises ay isang mahalagang lider para sa mga tao ng Israel at ang kanyang kamatayan ay nagmarka ng pagtatapos ng isang panahon. Ang proteksyon sa kanyang katawan ay sumisimbolo sa paraan kung paano pinoprotektahan ng Diyos ang mga sumusunod sa kanyang daan at nag-aalay ng kanilang buhay sa kanyang kalooban. Ipinapaalala nito sa atin na kahit pagkatapos ng kamatayan, ang mga naglilingkod sa Diyos ay binabantayan at pinoprotektahan. Sa pamamagitan ng kwentong ito, naaalala natin na bilang mga mananampalataya maaari tayong magtiwala na hawak ng Diyos ang huling kontrol sa lahat ng bagay, kahit na ang mga sitwasyon ay tila madilim o walang kasiguruhan. Sana ay naging mahalaga ang video na ito para sa iyo, at kung nais mong makita ang iba pang mga video tulad nito, mag-click lamang sa video na lumalabas sa iyong screen at ipagpatuloy ang pag-aaral tungkol sa Bibliya kasama namin. At syempre, upang masubaybayan ang bawat video na ilalagay ko dito, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa aming channel upang palaging manatiling updated sa magagandang gawaing Kristiyano sa aming komunidad na tinatawag na Kristiano sa Aksyon. Isang malaking yakap, pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod na video.